Kaibigan, may nakapagsabi na ba sa iyo na ikaw ay kuripot? Ayan, siguro kaibigan, relate na relate ka kay Ate J B. Ako kasi kaibigan, marami na talaga nagsabi sa akin na ako po ay kuripot. And uh, sa matter of fact kaibigan, no, yung uh, nagsabi po sa akin ito ay yung mga matatalik ko po na kaibigan, kapamilya. <laughs> Nagagalit ka ba kaibigan pag ikaw sinabihan na kuripot? Ayan, so kuripot kaibigan, sa lingwahe po namin ng mga Bisaya ay tinatawag po namin ito na tihik. Ayan, so tihik, no? Ilang beses na po si Ate G B na nasabihan ng tihik.
Ganina to, sa sa auto.
Kuripot, okay?
Kasi kan kain.
Pero hindi po ako ah, nagagalit kaibigan. Ikaw nagagalit ka ba? Alam mo kasi kaibigan, huwag kang magalit pag sinabihan ka na kuripot. Marami kayong benefits sa pagiging kuripot, okay? Pag-usapan po natin yung mga benefits na maaari nating makamit, makuha pag tayo ay kuripot. Pero bagong lahat kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso.
Minahan.
And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan.
Gasolinahan.
Sana kaibigan, huwag kang maging kuripot sa data mo ha. Panoorin mo yung video ko hanggang dulo. Dahil alam ko kaibigan, makakatulong talaga ito sa iyo. So ngayon kaibigan, pag-usapan na po natin no, yung tungkol sa ating pagiging kuripot. So si Ate J B kaibigan, I admit po, ninety-nine point nine percent kuripot po si Ate J B. Sa nakikita nyo ngayon kaibigan, ito pong suot ko, sa ukay-ukay ko lang po ito nabili. Ayan, so siguro kung hindi ko nagkakamali, twenty pesos or ten pesos <laughs> yung bili ko nito. Ayan kaibigan, hindi naman talaga masama yung pagiging kuripot. So minsan lang, nagiging masama ito sa ibang dahilan.
Ah, ah.
Okay, ibang paraan kaibigan.
Ah, iyo ba?
For example, no, kaya kang tumulong, may humingi sa'yo ng tulong, eh, may kakayanan kang tumulong, kaso kuripot ka, ayaw kang, ayaw mong tumulong, ayaw mo siyang tulungan. Ayan, so hindi maganda yung pagiging kuripot na yun kaibigan. But in the other kay, hand kaibigan, pag kuripot ka sa iba ang bagay, maganda po ito. Number one talaga benefit kaibigan, no? Pag ikaw ay kuripot ay yung makakaipon ka. Ayan, so di ba kaibigan, ilang beses ko na pong uh, sinabi sa inyo yung tungkol sa pag-ipon, kung gaano kalaki ang maitulong sa atin pag tayo po ay nag-iipon.
Patsira na ito.
At makapag-ipon ka talaga kaibigan pag ikaw ay kuripot. Pag hindi ka kuripot kaibigan, gastos ka ng gastos, hindi ka talaga makaka makakapag-ipon. Pero may mga pag, uh, tao kaibigan na sinasabihan silang kuripot, pero hindi naman talaga sila kuripot. Ah, hindi na ako lalayo kaibigan sa sarili ni Ate G B. Alam niyo po ba? Ah, ilang beses na rin po, no, yung minsan ah, kasama ko yung mga kaibigan ko. Ayan, so may bibilhin sila, sabihin nila, ikaw, eh, ikaw uh, joke joke, kasi joke joke po yung palaya ko, no, yung aking nickname. Ikaw joke, ah, hindi ka ba bibili? Ang mura lang. Eh ako kaibigan, hindi talaga ako bibili kahit mura pa yan kung hindi ko naman talaga gagamitin.
Wala man ko. Davao, awal ko.
Lalo na kung mura pero hindi naman maganda yung quality. Ako kaibigan, no, kuripot nga si Ate J B. Pero, kaibigan, Kahit pa mahal, kahit mahal ang isang produkto, pero maganda naman ang quality at talagang magagamit ko, very useful talaga, binibili ko po talaga ito.
Basta forty-five minutes na,
Ito yung hindi alam ng aking mga kakilala, kaibigan, kamag-anak. Akala talaga nila si Ate J B ay kuripot kasi nga lahat, halo, ah, mostly kaibigan, ito mga <laughs> damit ko marami talaga galing sa ukay-ukay. Mahilig talaga ako kaibigan sa na magtipid. Ayan, mahilig si Ate J B na magtipid kasi naman dear friends, ah, lumaki po ako no na mahirap, hindi po kami mayaman. Ka, kaya maraming maraming pagkakataon kaibigan na mahirap makakain tatlong beses isang araw.
Gunakan. Gunakan.
Eh, so naisip ko talaga kaibigan, maganda talaga na maging kuripot tayo. Eh, nung ako'y nag-aral pa kaibigan, kuripot talaga ako.
Murag multi ka basta
Yeah, so hindi ako bumibili ng kahit ano-ano. Kung busog ako kaibigan, kahit snack time na busog ako, hindi talaga ako gumagastos. Mali, kung nakakakain na ako pag binibigyan ako ng aking mga best friend, ayan, sa elementary kaibigan. So mga kaibigan, maganda talaga yung kuripot ka.
Motor ko.
Pero about sa health kaibigan, huwag kang maging kuripot sa health, no?
Di ka kabayad lagi.
Ako kay, ito, palagi kong sinasabi sa inyo ha, mga dear friends ha, pag ikaw ay kuripot, makakaipon ka ng pera.
Di mo andar kay sponsor ka pa rin ang kumpanya. Kabayad di mo andar.
Kasi nga, instead of bili ka ng bili, katulad kay Ate J B, noon ako kaibigan, hindi ako kuripot. Naman, little kuripot lang, no? <laughs> Hindi talaga totally ninety-nine point nine percent kuripot.
Sibay po.
Ako kaibigan, gastos ng gastos, palagi nagpapadeliver sa mga fast food, Jollibee, McDonald's. Ayan, kasi nga, hindi talaga ako masyado kuripot. Lalo na yung uh, bigla bang dumami yung pera ko kasi nga lumaki tayo na hindi mayaman, tapos tapos bilang dumami yung pera natin, so parang bang nabaguhan, kung sa Bisaya pa nabaguhan, no? Ayan, nakalitan. So, lagi akong bumibili kaibigan kahit mahal. Ayun kaibigan, hindi ako kuripot talaga, kaya ayun, nagkasakit sa T G B kasi gastos ng gastos, kain ng kain, kain sa fast food, kain sa labas, minsan lang kami nagluluto.
Puno puno.
Ngayon na ako po ay naging kuripot, maganda na po, medyo uh, bumaba yung timbang ni Ate J B. Hindi naman talaga ako kaibigan uh, sexy, okay? Mataba pa rin naman si Ate J B, hindi. Pero kaibigan, hindi katulad noon. Ayan, tingnan nyo kaibigan, ang taba ni Ate J B noon, ang timbang ko po ay one hundred five kilogram. Pero nang maging kuripot ako kaibigan, ngayon eighty-five na lang po yung kilos ko, kilogram ko. So, nag, nabawasan ako ng twenty kilograms kasi nga si Ate J B ay kuripot. Hindi na akong palagi kumakain ng mga <laughs> masasarap na pagkain. Ayun, lalo na yung mga fast food kaibigan. Nakatulong talaga sa akin yung pagiging kuripot ko, dear friends. Nabawasan yung mga sakit ko kasi nga hindi na ako kumakain ng kahit ano-ano. Ayan, nakaipon ako kaibigan kasi hindi na ako bili yung bili kahit ano. Yan, kahit hindi naman kailangan, no? Noon kaibigan, kahit hindi kailangan, gusto ko lang binibili ko. Pero ngayon kaibigan, pag hindi talaga kailangan, hindi ko talaga binibili, kaya nakaipon ako. Yung ipon ko kaibigan, ininvest ko sa bagong negosyo. So aside from the sari-sari store, meron tayong Pesonet Cafe.
Ayan, so meron din tayong five six business, nagpapahiram tayo ng pera with interest, nakabili ako ng sasakyan, ng motor, nakapagpa-renovate ng aking bahay dahil po ito sa pagiging kuripot ni Ate G B. Kaibigan, pag hindi ka kuripot kaibigan, maubos talaga yung pera mo. Ayan, kung meron ka mang ipon ngayon, talagang maubos yan pag hindi ka kuripot. Okay, ayan, tingnan nyo sa Ate G B, pinapawisan. Ano, kasi nga, hindi ko pinapaandar yung aking ceiling fan kasi nagkuripot sa Ate G B. <laughs> Gusto ko mag-save sa kuryente, kaibigan, tuloy pinapawisan tayo. Pero it's okay lang kasi naman yung pawis, kaibigan, pag pinapawisan tayo, benefits, no? Benefit yun sa ating katawan, magiging healthy po tayo pag tayo pinapawisan. Kaya double, <laughs> kaibigan, ang blessing. Makakasave tayo sa kuryente at makak-, uh, magiging healthy pa tayo kasi <laughs> pinapawisan tayo. Again, kaibigan, na dapat talaga maging kuripot ka. Pero hindi ko naman sinabi talaga na hundred percent kuripot ka talaga, kaibigan.
Ikay Darwin Well. Asa ka tabot bay?
Huwag naman ganon.
Ha?
Pag hundred percent kuripot ka, eh, wala mangyayari sa'yo.
Ah. Nandiyan ko kato sa Pascual po yo.
Talagang baka mamatay ka lang <laughs> na hindi mo natitikman yung mga magaganda, masasarap na bagay, kaibigan.
San Pascual. Ah, ah, asa ka bay? Ha?
Kaya minsan, okay lang na maging kuripot basta hindi talaga total nga kuripot.
Ah. San Pascual siya po yo ba? Bohol.
Okay? Ayan, lalo na sa health, kaibigan, huwag kang maging kuripot sa health.
Darwin, aso, adi ka to na to Darwin ba?
Pero sa mga bagay, kaibigan, na hindi naman talaga, hindi naman talaga importante, dapat maging kuripot ka, dear friends, dahil nga babalik ito sa iyo.
O sa sakyan to pa daw to San Pascual? Oh?
Maraming benefits <laughs> pag ikaw ay kuripot. So baliwala na, kaibigan, no?
Dito mismo tinik.
Kahit pa sabihin ng ibang tao na kuripot ka, huwag kang magalit.
Tinik ba siya?
Okay lang maging kuripot. Tingnan nyo yung mga N C, kaibigan, mga kuripot sila, pero karamihan sa kanila mayayaman.
Dito pa.
At bago ko tapusin ito, kaibigan, may sasabihin lang po ako sa inyo, no? Dahil alam ko makakatulong ito sa inyo. Meron kasi ako, kaibigan, kilala, matalik kong, kong, kong kaibigan, family friend po namin. Hindi po talaga siya uh, kuripot. Okay, walda siya ng walda sa kanyang pera kasi nga nagtatrabaho po siya sa abroad. Ayan, so O F W, maganda po ang work niya sa abroad, malaki yung sahod niya. At hindi talaga siya kuripot. Ayan, so maganda yung pag hindi pagiging kuripot niya kasi nga maraming naging masaya. Natulungan niya yung mga ibang um, kapamilya niya, yung mga relatives niya, relatives niya, natulungan niya. At nang makauwi siya, kaibigan, gastos rin siya ng gastos. Maraming humingi sa kanya ng pera, pasalubong, kasi nga alam nila, kaibigan, na itong tao na to hindi kuripot mapagbigay. Ngayon, kaibigan, it's okay. Maraming nagiging masaya kasi nga hindi siya kuripot. Pero kaibigan, in the long run, alam niyo ba kung ano nangyari? Hindi na po siya nakabalik sa abroad. Hindi naman siya nagkasakit. Hindi ko lang tinanong kung bakit siya hindi nakabalik sa abroad. At nabinta niya po yung kanyang dalawang sasakyan na four wheels at saka yung is, dalawang motor ata. Nabinta niya po kasi naubos yung kanyang pera kasi nga gastos siya ng gastos. So okay lang sana noon, kaibigan, na gastos siya ng gastos kasi nga na, maganda yung trabaho niya sa abroad. Pero yung pagiging, kung sabi sa'yo, paggastador, no? Ayan, so yung pagiging hindi kuripot niya sa ibang bansa, nadala niya nang umuwi siya sa Pilipinas. Gastos pa rin siya ng gastos. Akala niya hindi maubos yung savings niya, yung konting naipon niya, ayun naubos. Ngayon, kaibigan, Ah, sa tingin ko, wala isa man sa kanyang natulungan ang ang tumulong sa kanya ngayon. So hindi ko naman masasabi na yung natulungan niya, mga walang hiya, walang utang na loob. Hindi ko naman sinabi their friends. Siguro wala silang kakayanan na, na tulungan siya, no? Kasi naghirap rin sila. Yun ang sinasabi ko kaibigan, dapat talaga maging kuripot po tayo para hindi tayo maubusan ng pera. Yung naipon natin, hindi maubos. Pag naubos yung pera mo kaibigan, walang tutulong sa'yo. Buti na lang kaibigan, sa mga binigyan mo ng pera o kahit ano-ano, buti na lang sa sampu, merong tutulong sa'yo, dalawa, isa. Minsan lang talaga yun kaibigan. Kaya kaibigan, sana no, sinasabi ko sa kanyo, sa inyo, minumungkahi ko sa inyo na dapat maging kuripot po kayo. Tihik, no? Mga, maging tihik. Tihik po kasi sa Bisaya yung kuripot kaibigan. Hawakan niyo po ng ganito yung pera mo. Ayan, kung hindi naman talaga importante yung isang bagay, huwag kang magastos. Ako kaibigan, gagastos ako sa bagay na talagang kailangan ko talaga or yung sa tingin ko kikita ako. Nawawala yung pagiging kuripot ko sa isang bagay kaibigan, no? Kahit magkano pa yan, kung sa tingin ko kikita ko katulad ng investment. May magsabi sa akin nga, Ate G B, mag-invest ka sa ganito negosyo. Sa tingin ko, papatok, kikita ito kaibigan, nawawala yung pagiging kuripot ko. Talaga nag-invest ako. So this, this, uh, siguro, uh, since March kaibigan, nag- nag-invest po ako sa isang negosyo. Nung last March lang, ito po yung uh, pagpapahiram ng pera. Yung, yung mga naipon ko kaibigan, galing dito sa aking tindahan, ininvest ko po. Ayan, so nawala yung pagiging kuripot ko kasi ininvest ko sa negosyo. And thank God. So anong buwan na ba ngayon? October, April, May, June, July, August, September. Pitong buwan na po yung aking business ngayon. Thank you so much, God. At sa aking mga clients na maganda magbayad. Thank you so much. Ayan, so pero again, balik kuripot na naman si Ate J B. Ayan, pinapawisan na talaga ako. <laughs> So after this, kaibigan, siguro papandarin ko na yung aking uh, selling fan, no? Again, kaibigan, ha, hindi ko na lang, I will not make this very long, baka mag-bored kayo. Sana kaibigan, again, huwag kang magalit pag may magsabi sa'yo na kuripot ka. Maganda maging kuripot, kaibigan. Malaki ang chance na asenso ang buhay mo, pati na yung family, malaki ang chance na yayaman ka. As of now, hindi po ako mayaman, pero thanks God, thank God, nabibili ko po kung halos lahat ng gusto kong bilhin. Ayan, pero ayun na nga, kuripot lang si Ate G B. Pero hindi ako kuripot pag talagang kikita ko again. Katulad sa mga computers, nag-invest ako, malaki yung na-invest ko na pera sa aking PesoNet Cafe. Kinalimutan ko yung pagiging kuripot kasi nga alam ko kikita ako. Na ngayon, kumikita na ako sa aking PesoNet Cafe, balik kuripot na naman si Ate G B para makaipon ako ulit at again makapag-invest sa ibang negosyo. Ayan, sana kaibigan ha, nagustuhan niyo po ang aking sinabi ngayon. Alam ko makakatulong ito sa inyo. At sana kaibigan, no? At sana talaga kaibigan, huwag kayong mag-skip ng ads, no? At maraming salamat sa mga hindi nag-skip ng ads. Malaking tulong ito kay Ate G B. Huwag mo lang kalimutan kaibigan yung parati ko sinasabi. Hindi mahirap, hindi talaga imposible na asenso tayo. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili. We have God in our life at kuripot tayo. Kaya kasi sa buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate G B. Magdali-dali na ko kaibigan. Paspas in Bisaya. Bilisan ko na talaga ito kasi peak hours na.
Malapit na mag four P M ng hapon. Mamaya lang kaibigan, one hour, two hours from now, peak hours, marami na namang mga customers dito sa ating tindahan. Habang ako ay nagba-vlog, merong kum uh, nagsabi ng ayo, ayo. Yan, so sa Tagalog, tao po, tao po. Yan, so bibigyan na natin kaibigan. Thank you so much sa inyong pagmamahal. Asenso tayong lahat, claim it, okay? Thank you so much kaibigan. I love you all. God bless.